Yan. Good morning, universe! Hmm. Tingin muna sa aking mga kumare mo.
Hello! Nandito po kami sa palaisdaan.
Hi! Ayan ah. Nakikita niyo ang view mga kumare. Tingnan niyo, ang ganda oh.
Ano, ang ganda ng view dito, oh.
Meron doon mga nipa-nipa hut, nipa-nipa, et cetera. Oh. Tapos meron dito sa kabila. Ano yan? Gagawin daw resort yan, ha?
Events place. Events place.
Events place there. Ay, ang ganda mga kumare. Oh, tingnan niyo.
Mm.
Ang ganda oh. Brown na brown. Sino kayo may-ari niyan? Siguro kayo.
Ay, akala ko duyan. Ano pala?
Ang ganda oh. Ayan mga kumars. Ganda oh. Dito kami sa Tinaad, Paombong, Bulacan. Diba mga kumare? Siyempre, uh, today is Sunday.
Nakakatakot ang daan, Maria.
Worship day. Ayan. Thank you, Lord.
Wala pa masasakyan
Ayan, ang ganda oh. Ayan oh. Events place daw yan sa mga gustong mag ano dyan. Pwede kayo dito sa ano, Tinaad. Pumunta lang kayo dyan. Soon, meron na kayong magandang events place dito. Ayan, ganda oh. Tapos, kung gusto niyo mag-swimming na walang bayad, pwede din dyan.
Pwede rin kayo manghuli ng isda.
Oh, di. Magdala lang kayo ng swimming suit.
Pwede rin manghuli ng isda.
Ha?
Pwede rin manghuli ng isda.
Pwede rin kayo manghuli ng isda, tilapia, dalag. Ano pa bang nahuli dyan? Meron ba dyan tuna?
Bangus. Bangus.
Bangus? Ano pa ba? <laughs> Ha?
Sapsap.
Ah, tilapia.
Tilapia. Masabi na.
Ay, nasabi ko na po, ulit-ulit ka.
Oo.
Sige, ano pa bang gusto niyong hulihin dyan? Pwede, pwede mga kumare, ha? Ayan, nagbibiyahe po kami. Pauwi na kami mga kumars. Yung aming mga team nasa unahan na. Salamat kay Lord kaya hindi kami nahulog sa palayan. Ayan, tingnan mo oh. Magaling yung driver namin. Yung daan ni ano, naku, ayan. Tingnan mo oh, may mga ano dito. Mga puno ng, ano, kung anong klaseng puno iyan.
Ah, gawa ni pala ng kaya marami.
Gawain. Ah, Mama Mary. Ano ba? Ayan, ayan, dito, ito yung mga bata kanina, yung gusto kong i-videohan. Ayan, oh, tingnan mo, oh. Parang ilog na, ilog na talaga mga kumare. Maliligo yung mga bata dyan, oh, naglalangoy. Ang ganda pala dito sa Tinaad. Parang ano, instant may ilog ka na kapag umulan. Ayan. Diba? Ayan, medyo makitid nga lang yung daan papunta dito. Ayan, medyo umaaraw-araw na. Ayan, ganyan po yung ano, yung daanan namin. Ayan. Tubig, ayan, tingnan mga kumars. Ayan yung water. Diba? Ang ganda. Mm, ayan. Ayan, kumare ko. Ano masasabi mo?
Events place din yan. Events place.
Anong masasabi mo sa inyong mga ano?
R L. Hello, hello. Hello mga mare.
Baka meron kang gusto pa shout out dyan.
Pasyal lang kayo dito. Mag-enjoy kayo sa mga tubig.
<laughs> Magdala lang kayo ng inyong swimming trunks.
Oo.
Tsaka swimsuit.
Salbabida natin.
Hmm, tama. Uy, meron pa silang basketball court doon, no?
Ha?
Kaya nga yung dami na yung dulo, no?
Oo, meron pala silang basketball court doon. Ayan mga kumar. Medyo palabas na ata kami ng ano nito.
Oo, yoko, yoko. Oh, yung bata, baka biglang tumawid eh.
O, yumuko ka daw. Mm, mm, yuko. Yuko. Ayan mga kumare, yung daan namin pa uwi from Tinaad papuntang ano na kami, Kapitangan.
Anak, sandal ka, bunso. Sandal ka lang, hindi ka mahirapan.
Diba? So that's all. <laughs> Natamaan pa ako.
Kaya pa, yan pa.
Wow, ito pa mga kumars, oh.
Baka tamaan ka.
Mm. Baba, Mars.
Nakapag-reels ka nga, tinamaan ka naman, nagkabukol ka pa.
Oh. Alisin natin yung ano to, malunggay. Pwede bang dalhin ko na lang yan sa bahay?
Kasya!
<laughs> Kala ko malunggay. So, diba? Exciting. Sa reels nga. Uy, ang dami isda. Ano ba yung isda?
Ha?
Ayun, no, nahuli ni Kuya. Dami.
Ay, bangus, ano?
Parang bangus ata yun. Hindi natin na anuhan. Ayan mga kumare, nandito na kami sa kalsada. Ayan ha. Pauwi na kami. Maraming salamat po at nakasurvive kami sa ano.
Ah, may iwan na ba kayo?
Sa extra challenge. Bye-bye po! Ingat! Nakasurvive kami sa aming mga extra challenge. Ayan. Maraming salamat sa panonood.
Video mo si Myla sa likod mo.
Ayan ba? Binidyo ko na yan kanina.
Ta.
Ayan o. Oh.
Mga kasama natin.
Ayan. Ang kasama namin.
<laughs> Kaway mo, kaway kaway ka.
Kaway, kaway na yun. Ayan, ayan. Yung pala isdaan ha. Yung mga gustong mamingwit dyan ng bangus. Pumunta na kayo dito sa Tinama, Tinaad. Ayan. Maraming pala isdaan pala dito. Diyos ko, oh, diba? Ayan. So, see you again later mga kumars ha. Tingin muna ako ng maganda view dito. Thank you for watching. Goodbye.